Hi guys! Welcome po ulit sa aking channel. This is Lyn Malachi po, Simplify Happiness, simpleng buhay, buhay na walang arte, less stress. Join me guys sa aking simpleng vlog for the day. Isang magandang buhay po sa ating lahat. So ito nga guys, ayan, nakasakay na tayo dito sa bus. Pauwi po ako nito, galing po ako ng morning duty. So itong bus na ito ay dumadaan doon sa aming harapan. Kaso hindi ko alam kung bakit talaga hindi ko sila natsyempohan. So nag-L R T po ako and then bumaba po ako ng train. Tapos ayan, magbabas na po tayo. So ayan, new haircut po tayo. So ito ang problema ko talaga pag pauwi guys, traffic, traffic talaga. Plus ito nga, matagal yung bus. And then uh, kasi pinupu-, uh, kahit paano, yan, pinupuno nila yung bus. So kasi mas komportable naman po ito, uh, aircon po. Kaya dito na rin po ako ano, at uh, sumasakay. So piso lang naman po ang diferensya sa jeep at dito sa bus. So alam niyo guys, ano ba yung ating pagsasaluhan ngayon na pagkukwentuhan? So ayan, kita nyo oh. Ano na yan, mga five P M na siguro ito guys. So late na talaga ako nakakauwi pag morning. Mga four thirty yan guys. So alam niyo, ang pagsasaluhan natin is yung uh, yun, ang mga taong pabiktim. So nung una kasi guys, hindi ako naniniwala na, uh, kumbaga hindi pa ako naka-experience talaga ng gano'n na ano, yung mga taong uh, pabiktim. But now, I realized na may mga ganon talagang tao sadyang pabiktim. So mahirap, mahirap talaga makipag-ano dito sa mga tao na sa, sa tao na ito na yung uh, pabiktim sila, yung parang sila pa yung apektado, sila pa yung ano, um, kumbaga sila pa yung uh, naagrabyado, sila pa yung ano, uh, naapi. So alam niyo guys, um, mahirap pala makipag-ano sa uh, ganong klase na tao na makipag-usap. Uh, kumbaga ikaw yung sana yung may, kumbaga ikaw yung uh, sana na may irereklamo uh, sa kanila.
Yung ikaw yung sana yung may irereklamo sa kanila. At uh, tatapusin mo na, uh, kumbaga sasabihin mo lahat ng mga hinaing mo sa kanila, yung tampo mo, yung uh, hinanakit mo sa kanila, yung sama mo ng loob sa kanila. So sila naman makikinig lang sila. And then after, uh, sila naman, siya naman yung magsasabi nung uh, saloobin niya na uh, kumbaga, uh, ikaw yung sana yung nag-aano sa kanya, nung pala hindi mo alam na um, kumbaga may tinatago siyang hinanakit na parang ikaw pa talaga yung may kasalanan. Ikaw pa yung talaga, uh, kumbaga ikaw pa yung uh, talagang nakasakit sa kanya, although na mas nasaktan ka sa ginawa niya. Alam mo, yung uh, mahirap pala makipag-encounter sa ganong klaseng tao na uh, pakiramdam mo na wala silang ano, kumbaga uh, parang ang feeling ko uh, napaka-perfect nila, feeling nila na napaka, um, kumbaga wala silang na ano, na gawang mali kahit na alam naman nila sa sarili nila na may nagawa silang mali. Kumbaga, yun nga, yun nga yung sinasabi na pa-victim, na ikaw yung ano sana magko-complain, eh sila pa itong ano, uh, lumalabas na ano, na, na agrabyado or a biktima. So alam niyo, mahirap makipag-encounter sa mga ganun tao. So ang dapat mong gawin talaga, umiwas, umiwas ka na lang dun sa uh, sa ganoong klase na tao. Kasi um, napakahirap makipagtalo uh, sa kanila. Maki- napakahirap na i- igiit mo yung uh, yung uh, opinion mo, yung uh, saloobin mo. Kasi why? Sarado, sarado yung kanilang isip. Although alam naman nila na sila sa alam nila man nila sa sarili nila na sila talaga yung uh, uh, may pagkakamali, but alam uh, uh, ano nila isa, nasa denial sila. Kumbaga uh, yun nga, uh, halongkat sila talaga ng issue na para laban sa iyo. So ako guys, ang dapat lang gawin mo dyan isa, tigil, kumbaga kung nasa conversation kayo, itigil niyo na yung conversation nyo. Kasi wala, wala kang mapapala, wala kang mahihita sa um, gano'n na ano, uh, tao. Kasi why? Sarado yung kanyang uh, pag-iisip. So, ito na nga guys, ayan, napuno na yung bus, kaya ayan, umandar na. Pero tignan nyo, late na.
Late na talaga ako makakauwi nito guys. So ayan ang ginagawa ko habang nag-aantay ng ano, umandar ang bus, eh nagba-vlog-vlog ako, nagbi-video-video ako, and then bino-voice over ko na lang sa bahay guys. So alam niyo naman tayong mga small YouTubers. So yun nga, ah, mabalik tayo doon sa aking kwento. So mahirap pala makipag-encounter sa mga ganun tao na pa-victim. So um, siguro the best way is talaga uh, umiwas ka na lang. Kung ano yung issue nyo, iiwas mo na lang. At um, wala, hindi talaga sila a-accept na sila yung ano, uh, sila yung nagkamali. So ikaw, uh, ikaw na mas nakakaintindi, malawak ang pangunawa, malawak ang pag-iisip, um, ikaw na lang umintindi. At I, I think itong mga tao na ito is uh, never, never na ano, maririnig mo ng ano, mariringgan mo ng salitang sorry or ano, uh, paumanhin or mag-apologize man lang sa iyo. At um, wala, wala talaga, sarado, sarado ang kanilang mga ano, at ang kanilang, uh, ang kanila lang naririnig is yung ano lang nila, uh, kanyang ano lang, opinion or yung kanyang uh, saloobin. So the best way is talagang uh, umiwas ka na lang, uh, kasi um, hindi ka talaga mananalo sa ganoong uh, klase ng tao na mga pabiktim. So ito na guys, nandito na tayo sa may Monumento Circle. So minsan dito mahaba ang traffic. So ayan, at uh, thankful at gumana na ang bus kasi alam nyo, uh, uh, ngayon lang talaga nagkaroon ng biyaheng bus, uh, ng bus dito, twenty twenty-four. Last year kasi uh, parang wala naman, uh, kung natatandaan, jeep, jeep lang yung ano, uh, bumibiyahe dito. So ayan, uh, galing ako ng morning duty. So pag morning duty, madilim pa lang, umaalis ka na. So pag uwi mo, ito, yan, ang ating kalaban at traffic. So yan, medyo mabilis yung ating, uh, ating bus. So I hope na wala sanang traffic kasi yun isa sa nakakadagdag ng pagod sa mga nagko-commute. At syempre, yung mga bumibiyahe ding mga may sariling sasakyan, <laughs> ang traffic. So yan, mabalik na nga tayo doon sa ating kwentuhan na yon, ang mga pabiktim. So marami, maraming mga ganyan uh, pabiktim. So <laughs> kapraso pa lang ang nasasabi mo, um, minsan ano naman, uh, kumbaga uh, hindi hindi nila pinakikinggan yung sinasabi mo. So um, i-insist nila na ikaw yung nakasakit sa kanila. <laughs> Ikaw pa talaga ang nakasakit sa kanila. Yun ang ano ng mga Pa victim. So, um, sasabihin niya na ikaw nga ang nakasakit sa akin. Kung tutuusin, ganon. Kumbaga, sila yung apektado, sila yung, uh, kumbaga, naapi. Yun yung mga pa-victim effect. So, umiwas, umiwas ka sa ganong ano. Kung talagang tingin mo yung tao na yun eh sarado at uh, ma, ang kanyang pag-iisip eh wala, hindi bukas, eh wag mo nang uh, ipilit yun sa iyo. Basta ang importante, yung sa loobin mo, eh nasabi mo at alam alam niya sa sarili mo, sa sarili niya na ano, na uh, kumbaga yung saloobin mo eh na i na i-open mo sa kanya, nasabi mo talaga ng harap-harapan. Kung magsalita man siya, kung ano man ang sabihin niya, eh di bayaan mo siya at um, huwag mong i-ano talaga na ano, um, kumbaga pag alam mong nasa tama ka, eh talagang i-ano mo, um, i-insist mo, uh, sabihin mo sa kanya. And then kung ayaw niya makinig, eh di bayaan mo siya. Siya naman ang magdadala nun. So ganun ang mga taong pabiktim pala. So, yan nga, huminto yung ating bus. So, itong ano, pa, paluwas guys, mabilis. Itong pauwi kami, eto, na traffic na, na traffic na nga tayo guys. So, ito yung sinasabi ko na isa sa mga problema ko talaga pagka pauwi ay ang traffic. So, ayan, kaya nakakabuo tayo minsan ng mga vlog-vlog. So, ayan, umandar na yung ating ano. Sana dire-diretso na to guys, para tayo naman ay makapaggawa-gawa rin sa gawaing bahay. So, yun guys, mag-ingat, mag-ingat sa mga taong pabiktim. So, ayan, hanggat makakaiwas tayo, umiwas na lang tayo dun sa mga ganoong klase ng tao. So, sabi ko nga, dapat uh, dun tayo sa mga, uh, mga didikit tayo dun sa mga tao na tayo ay mag-grow, not, uh, not, not necessarily naman na financially or ano, but yung ating, uh, kumbaga yung ating uh, emotionally mag-grow tayo at uh, yung ating, uh, yung pananaw sa buhay ay mag-grow. So kasi kapag ka yung mga pabiktim na gano'n, eh wag na lang nating pansinin kasi hindi tayo lalago doon. So ayan, smooth na ang biyahe. Doon naman sa kabila ang traffic guys. So ayan guys, maraming maraming salamat po sa support na binibigay niyo sa aking channel. So ayan, thank you, thank you for watching guys. So ayan, magandang buhay po sa ating lahat. So ayan, babiyahe na ako na pauwi talaga. So ayan, sana wag tayong ma-traffic talaga guys. So thank you, thank you for watching.
Tatlo sa Balagtas. Tatlo.